Kulay pink tsaka mint green. Match siya sa kulay. Yun, oh, si madam, oh. Sayaw-sayaw lang talaga, oh. Yan. Sige, ate, dito na muna ako, ate. Bye-bye. Yan, check po tayo ng mga library. Yan. Check muna tayo. Yan, mga ano to, module. Dami, nagkalat po siya, oh. Inaayos po ng teacher natin. Yan, oh. Sir Pamplona. Yan, dami, nagkalat, oh. Dami. Best friend natin, Sir Leo, wala, absent. Kaya malungkot tayo. Ay, may meeting pala. Sorry, si Joanna, oh. <laughs> Joanna, si Joanna. Okay. Palabas na tayo, guys. Wow, stop na tayo. Peace out. Bye.